Nakakabalo nga grade ten na ka ug enroll ka? Oo, oh, kailangan ba module man pa. So mo na ni atong sabot nga kung mag-module ka, ansira ng module.
Oh, ako na nakuha sa ako mama to mesa.
Ikaw rin mokuha. Di na ka maulaw. Ha? Oh, sige. Grade ten imong advisor si Ma'am Joy. Ha? Oo. Siya. So di lang ka di ka maulaw ka Ma'am Joy.
Ah, dala.
Ha? Oh, sige kasi extra na siya.
Mao man na ako favorite teacher.
Ah, okay. Sige. So, dit, sige, akong inon si Ma'am Joy para makita mo sige, kung mukuha kag module nga adto ka mokuha og module sa iha. Wala ka gaplano nga mobalik og face to face.
Murag sa tuwa-tuwa ba mapasangan ko.
Ah, okay. Sige, oo. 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 Kung na imong sundog nimo, isugilon ka Ma'am Joy, isugilon sa kuha, isugilon ka Ma'am Shimi, kay si Ma'am Shimi mo ikadala sa ato ang Child Protection Policy.
Good morning mga kabayan, mga kalakotsera. Isang magandang umaga, isang magandang araw po sa ating lahat. And thank God na may araw na. Lumabas na ang haring araw after how many <laughs> days of ano, sa ilang araw na pag-uulan dito dahil sa bagyong Ferdy at bagyong Hiner. So, ayan, lumabas na rin. Sumikat na rin ang araw. At uh, bumalik kami ngayon dito sa bahay ni Michelle. Iakyat na, balikan namin si Michelle ngayon kasama ang team para ihatid ang magandang balita kasi nakausap na namin kanina si Principal Glenn ng school ni Michelle. At uh, uh, ang sabi ng principal ay pwede, pwedeng pwede i-enroll si Michelle at ang kanyang kapatid para makapagpatuloy sa kanyang pag sa kanilang pag-aaral. So, yan, dumaan na kami dito sa, buti wala nang baha dito. At uh, pinabaybay na namin ngayon ang paakyat doon sa bahay ni Michelle. Samahan nyo kami ngayon sa aming another day of mission to share love, peace, and hope sa ating mga kababayan dito ngayon sa Negros.
Ano, susuka ka? Ha? <laughs> Hmm. Lakas. Sumikat na ang araw. Hmm.
Ano?
Oh.
Tama.
Ano? Videoan ko na?
Hindi ko nadala yung mic nandun sa ano. Isasabay ko na lang.
Paano yung mic mo?
Ganyan lang.
Nakasakyan? Okay na, hawakan ko na.
Oh, di ba? Andito na po si Michelle. Ready na po siyang mag-enroll. Siyempre, sasamahan po natin siya sa kanyang enrollment for today para magtuloy-tuloy na po ang kanyang pag-aaral. At naghihintay na po yung principal doon sa kanya, napakabait. At natutuwa dahil magbabalik school na po si Michelle at ganoon din po yung kanyang kapatid. So, let's go! Tara na!
Ayan. Galing na tayo dun kina ano, kina Michelle. At uh, na-convince na natin siyang sumama para magpa-enroll. So, um, personally nat- natutuwa ako sa um, kanyang desisyon na sumama at magpa-enroll. At uh, natutuwa din kasi, natutuwa ako kasi kagabi may nagbalita sa amin na yung uh, si, si, si Tita Gwen, ang dating principal sa school na nakatira lang dyan sa, sa baba na mayroong wifi. Nakita niya si Michelle na bumaba doon na hindi na nakatakip. So, nagbinilita niya agad sa amin na malaking, sabi niya, thank you, nagpasalamat siya kay Pugong Byahero, kay Paul, at sa P B team na meron daw, it's a big, a big ano daw, big impact or big changes sa buhay ni Michelle na na-meet natin, nakilala na ng P B team si Michelle at na nagkaroon siya, na maibalik sa kanya yung confidence kasi lumabas daw ito na nagtanggal na ng ano, Lumabas na siya na wala ng takip yung mukha, hindi na siya kagaya nung dati daw pag lumabas, nakatakip, tapos laging takot. Ngayon, lumabas daw siya kahapon, kagabi, kahapon, na nakasmile. Dumaan dun sa tindahan ni Ma'am Gwen, ni Tita Gwen, na naka, nakasmile na daw. So, I'm very happy, we're very happy, the P B team, sa malaking pagbabago ni Michelle. At ngayon ay na-convince natin siya na sumama sa team at magpa-enroll personally doon sa school. So, kasama, uh, harap, harap yung principal. So, uh, samahan natin ngayon ang ating, panoorin niyo po yung full video kay Sir Paul na, na, na vlog. At ayan, pababa na kami doon sa school. Medyo madulas pa yung daan kasi ano pa, kakatuyo lang nung kakalabas na ng araw. Pero yung malumot yung ano eh, malumot yung mga bato. So, takot ako <laughs> baka maslide ako. So, dahan-dahan lang tayo. Eh, nakabota ako. Yung ano, yung bota naman <laughs> hindi, hindi nakapit. Kaya manghi ka? <laughs> Ito yung dinadaanan nila pag nag-shortcut. May bildo. Yeah, agay. Eh.
Siguro ta kay mga tigmatoy man ta.
Ya. Sige. Sige. So, anya wala ka kabalo nga gitabangan. Gitabangan ba ka namo sa itong pag-grade nine nimo? Wala ka kabalo ana?
Gamay.
Oo, nya ako kang amo kang gitabangan nga mahimo kang grade ten. Wala ka kabalo nga grade ten na ka ug mo-enroll ka? Oo, kailangan ba yung module man pa? So mo na ni atong sabot nga kung mag-module ka, ang sira ng module.
Oh, ako na na kuha para mama to mesa.
Ikaw rin mokuha. Di na ka maulaw. Ha? Sige. So, pwede lang ka mo ari diri mo bisita diri. Then diri ka mo sa imong module. Grade ten imong advisor si Ma'am Joy. Ha? No. Na siya. So di lang ka di ka maulaw ka Ma'am Joy.
Ah, dala.
Ha? Oh, sige kasi Ma'am Joy, ah, butan man po ko na si Ma'am Joy. Um, actually estudyante po na nako sa una high school pa na si Ma'am Joy. Na, oh, karon na maestra na siya.
Mao man ako favorite teacher.
Ah, okay. Sige. So, dit, sige, akong inon si Ma'am Joy para makita mo sige, kung mukuha kag module nga adto ka mokuha og module sa iha.
Ha? Hmm, para makita mo. O, sige, ako to ingnon si Ma'am Joy nga nga sa imo sa mukuha og module. Ha? Actually dag daghan man gud daghan man gud mga mga inana nga amo lang ginatabangan. Pero sige lang, okay ba sa inyo mo, mo manana kay kaisog unya mo mo face to face, no? Nya alangan pod mo graduate kang mag-modular. Di po dagway. So lami ko nang mopasok gud ta unya sa stage, no? Bisag kina ka na ato ang gamay nga stage dira, ginahinay na nato nga pag maparakan para man na sa inyo ha. Hmm? Pero wala ka gaplano nga mobalik og face to face.
Mga sa tuwa-tuwa ba mapasahan ko.
Ah, okay, sige. Oo. Oo. Oo, paingon lang unya sa Ma'am Christine nga mabalik ka. Ha? Ah, kabalo ko nga naa kay kahadlok tungod kay masundugon ka, di ba? Na, na muna nasa mo na una. Sige, atong kanan dili naman gud para sa una nga kusog manundog. Kay karon ang mga estudyante kabalo naman sila sa kanang gitawag natong modular, kanang ginatawag natong no student left behind nga naa na sila mga classmate nga wala sa classroom tungod ana nga mga ana nga mga panghuna-una ba. So muna ug mobalik mo sa classroom, welcome kay mo nila. Hmm. Og naay mosundog nimo, isugilon ka Ma'am Joy, isugilon sa kuha, isugilon ka Ma'am Shimi, kay si Ma'am Shimi mo ikadala sa ato ang Child Protection Policy. Si Ma'am Jen. Hmm, daghang mo tabang. Hmm? Uy, sige, unsa pa man gud nimo, sige na pa kay ganahan bang istorya, mga uri sa kinabuhi.
So, ayan. Na-enroll na natin sila at magtutuloy na po siya sa kanyang pag-aaral. Thank you ulit kay Principal Glenn. No? At uh, natulungan niya po tayo na makabalik ang dalawang magkapatid sa pag-aaral. Siyempre, salamat po sa ating sponsor. Kay, kay Ma'am Ibon, thank you. Kay Ate Ibon, salamat po. Thank you rin po kay Tita P B Love and rest of the team na nakasama po natin sa araw-araw.
Ang inyong room na diri oh. Nana dire grade nine. Kay giulam giulam naman na sa elementary ng duha. Elementary naman ang duha. Dayon ang grade ten imong room to dito kung sa taas.
Kaya
Oo, to dito. Oh, dire man to ka Ma'am Joy sa una. Si Ma'am Joy to na dito si Ma'am Joy. Ang iyang room kay giulam man sa elementary. So to to sa grade ten, then grade eleven nang duha. Nang tulo di ako then dire ang grade twelve.
Okay.
Na?
Oh, ayan. Thank you so much po. Ayan, uuwi na si Ra- Rachel po pala yung pangalan niya, hindi Michelle. Sorry. Rachel Ano to? Rachel Mahilong.
Hello.
Ayan. So, ihatid na po siya ng kanyang kapatid, yung kanyang kuya. Sabay po silang nag-enroll. So, okay na tayo ha. Eskwela og tarong, yun lang yung hiling ko ha. Tapos mag, ah, kukunin ko yung pag may messenger ka na, uh, na magin lang man si Ate Gina. So, para magko-contact tayo. Tapos yung allowances mo, papadala sa'yo monthly ha. Oo, para maisabay na rin yung sa kuya mo, matagan mo siya ha.
Hmm.
Para sabay na kayong magmo-module ha. Yan, module lang po muna siya kasi para maano. Pero later on magiging okay din ang lahat ha. O, mag-thank you ka lang dun sa sponsor mo. Sabi,
Maraming salamat po kay Ma'am Ibon.
ayan, thank you po.